領域展開。
Habang patuloy namang magkaharap ang headmaster at si Setsu sa loob ng silid, muli namang natanong ng headmaster kung mayroon ba siyang alam tungkol dito. Subalit si Setsu ay patuloy lang na natahimik sa kanyang kinaroroonan. Nang bigla namang inalis ng matanda ang kanyang suot na guwantes, kung saan habang angat-angat nito ang kanyang kamay at ipinapakita ang simbolo sa likod nito, dagdag pa niya na bukod pa doon ay alam din nito ang tungkol sa kanyang ikalawang mahika. Kaya habang siya ay seryosong nakatitig kay Setsu, natanong nito kung pwede ba nitong sabihin kung papaano niya itong nalalaman dahil gusto niyang maniwala sa kanya. Nagdadalawang isip namang napasabi si Setsu sa kanyang isipan kung magsasalita ba siya tungkol sa hinaharap, kung saan lumabas dito ang kalaban ng sangkatauhan na si Vidrak, na siyang sumira sa buong mundo at umubos sa lahat ng mga tao. Habang patuloy na nakaupo ay napaisip naman siya na hindi ito paniniwalaan ng headmaster, kaya siya ay napapiga na lang ng kanyang kamay sa kanyang suot na pantalon. At dahil hindi umiimik si Setsu, natanong ng headmaster kung may rason ba kung bakit wala siyang may masabi tungkol dito. Subalit si Setsu ay patuloy pa ring natatahimik at napapayuko ng kanyang ulo. Nang bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa kanyang naisip, kaya agad naman itong inagaw ang atensyon ng headmaster at natanong sa kanya kung pwede ba nitong masuri ang kanyang gamit na Necklace of Revival. Agad namang kinuha ng matanda ang bagay kaya makikita natin ang labis na pagkabigla sa kanyang mukha nang ito ay kanyang masuri. Ito ay dahil habang hawak-hawak niya ito, napansin niya na ang blessing ng espiritu ng oras ay nawala na dito. Habang patuloy na nagugulat, agad naman itong natanong si Setsu kung ibig ba nitong sabihin na ito ay nagamit na sa ibang timeline, kung saan agad namang napatayo si Setsu sa kanyang inuupuan at napasabi na siya ay tama. Dagdag pa nito na sampung taon simula ngayon, ginamit nito ang kapangyarihan ng kwintas dahil siya ay mayroong lubos na pinagsisihan. Pagkalipas ng ilang minuto pagkatapos na maipaliwanag ni Setsu ang lahat ng mga nangyari, nasabi naman ng headmaster habang patuloy na nakaupo sa sofa na naiintindihan niya ang sitwasyon. Naunawaan niya na ang kanyang sarili ay nagawang mapatay at ang Diyos ng kamatayan ay tuluyang nasira ang mundo. Kaya ito nga ay hinaharap na mahirap paniwalaan kung walang ebidensya. Dagdag pa nito habang kaharap si Setsu na gayunpaman kahit na sa kapangyarihan ng espiritu ng oras, ang pagbabalik ng sampung taon ay kinakailangan ng hindi kapanipaniwalang panghihinayang. Nang bigla na lang siyang tumayo sa kanyang inuupuan at kaagad na lumapit papunta kay Setsu, kung saan agad nitong hinawakan ang kanyang balikat at nasabi na dinanas nito ang kalunos-lunos na kapalaran ng mag-isa hanggang ngayon. Dahil sa sinabi nito ay nagawa namang matigilan si Setsu sa kanyang kinaroroonan. Ngunit napasabi pa ang headmaster sa kanya na simula ngayon, siya rin ay kanyang magiging lakas. Nalabis namang ikinatuwa ni Setsu kaya may malaking ngiti sa kanyang mukha na siya ay nagbigay ng pasasalamat.
Habang angat-angat at nakatingin naman siya sa kanyang kamao, naisip niya na ngayon ay magagawa na nitong makaharap ang Diyos ng kamatayan na si Vidrak kasama ng headmaster at ngayon ay marahil magagawa na nilang maisagip ang mundo sa masamang kapalaran nito. Bigla namang tinawag muli ng matanda si Setsu kaya siya ay napatingin, kung saan nasabi nito na hayaan niya na siya ay kanyang turuan ng pangalawang uri ng mahika para pangkontra sa Diyos ng kamatayan. Nang agad namang iniangat ng matanda ang kanyang kamay, kung saan habang ipinapakita niya kay Setsu ang simbolo dito, nasabi nito na ito ay kakaibang kapangyarihan na hindi nabibilang sa kahit anong sistema, at ang tawag dito ay ang spirit magic. Na siyang umagaw naman sa atensyon ni Setsu dahil ngayon niya palang ito nalalaman. May ngiti namang napasabi ang headmaster na sila ay magpalit ng lokasyon ng saglit. Kaya pagkalipas ng ilang minuto, makikita naman natin ang kanilang pagpunta sa dambuhalang puno kung saan napasabi ang matanda na siya ay palaging pumupunta dito para mag-ensayo noon. Na ikinagulat naman ni Setsu kaya natanong nito sa kanya kung siya din ba. Agad namang ipinaliwanag ng headmaster ang tungkol sa spirit magic, na ito ay isang uri ng mahika na pinagsasama ang sarili sa espiritu gamit ng mana at ito ay nagtataglay ng malaking kapangyarihan sa katawan. Dagdag pa nito na ito ay naiiba sa karaniwang sistema ng mahika na ginagawang posible ang pagkakaroon ng dalawang simbolo. Kaya nagugulat namang nasabi ni Setsu na ito ay hindi kapani-paniwalang kapangyarihan. Dagdag naman ng headmaster habang napapalibutan ng kanyang aura na mas mabilis kung ito ay kanyang ipapakita kaysa na ipaliwanag. Nang bigla naman na muling naging kulay ginto ang kanyang mga mata. Kaya habang ito ay nasisilayan ni Setsu, naisip niya na ito ay ang kanyang ginamit noong nilabanan niya si Leo. Nang bigla namang inagaw ng matanda ang kanyang atensyon at natanong nito sa kanya kung pwede ba silang maglaro ng bato-bato pick. Nalabis namang ipinagtaka ni Setsu kaya siya ay napatanong na lang tungkol dito. Dagdag namang nasabi ng headmaster na hindi pa siya pwedeng makipaglaban kaya ito na lang muna, at agad niya naman itong sinimulan. Kung saan nagawa nitong matalo ang bato ni Setsu gamit ng kanyang papel, kaya may tuwa nitong nasabi na ito ay kanyang panalo kaya sila ay magpatuloy pa sa kanilang paglalaro. Ngunit nagawa pa rin siyang matalo ng headmaster, at ang kasunod ay naging pareho lang din ang kinalabasan. Dahil naman sa patuloy na pagkatalo ni Setsu, napaisip siya kung bakit hindi niya magawang manalo. Kaya habang nagliliwanag ang mga mata at napapalibutan ng aura, nasabi naman ng matanda na ito ay isa sa kapangyarihan ng espiritu ng oras kung saan nagagawa nitong makita ang hinaharap ng ilang segundo. Dagdag pa nito na mayroong iba't ibang espiritu sa mundong ito at kung makakagawa siya ng kontrata sa espiritu ng hangin ay magagawa niyang makalipad. At kung ito naman ay sa espiritu ng tubig, magagawa nitong makalusot sa mga pisikal na pag-atake. Kaya habang angat-angat ni Setsu ang kanyang kamao, naisip niya na ito ay lampas sa kanyang inaasahan at kung magagawa niyang mamaster ang spirit magic ay mas lalo pa niyang mapapalakas ang kanyang close combat magic.
Nasabi naman ng headmaster na nangangailangan ng malaking mana para makagawa ng kontrata sa isang espiritu, gayunpaman ay mayroong paunang hakbang bago dito, na natanong naman ni Setsu kung ano ito. Kaya may ngiting nasabi ng matanda na ito ay perpektong timing dahil susubukan nila ito kaagad. Nang bigla na lang napapikit ang matanda, kung saan pagkalipas ng ilang sandali ay muli siyang napalibutan ng kanyang nagkukulay gintong aura. Na labis namang ikinamangha ni Setsu. Dagdag pa ng headmaster na ito ay ang pagiging isa sa kalikasan sa pamamagitan ng paglinaw ng kanyang isipan, at dahil ang mga espiritu ay nabubuhay sa buong mundo, kinakailangan muna nitong maramdaman ang kanilang mga presensya. Agad naman itong sinubukan ni Setsu kaya siya ay napapikit at nilinaw din ang kanyang isip. Nasabi naman nito sa kanyang isipan na pahiramin siya ng kapangyarihan ng mga espiritu para matalo ang Diyos ng kamatayan. Bigla namang naagaw ang atensyon ng matanda, ngunit labis siyang nagtaka dahil wala man lang espiritu ang lumapit o nagpakita kay Setsu. Kaya nababahala naman ni Setsu na natanong kung bakit wala man lang siyang may naramdaman. Na sinagot naman ng headmaster na marahil ito ay dahil sa hinanakit at sama ng loob na nasa kanyang puso, na agad namang natanong ni Setsu kung ano ang ibig nitong sabihin. Kaya dagdag pa ng headmaster kay Setsu na para siya ay maging isa sa kalikasan, kinakailangan nitong makamit ang estado ng panloob na kapayapaan. Na sa madaling salita ay huwag siyang mag-isip kundi makiramdam na lamang. Agad naman ito na muling sinunod ni Setsu, subalit napatanong siya kung labis na lang ba ang pag-iisip niya sa mga bagay. Nakita din nito ang mga negatibong bagay na napupuno sa kanyang isipan. Kaya agad siyang nilapitan ng headmaster at hinawakan sa kanyang balikat habang nagsasabi na huwag siyang magmadali. Dagdag pa nito na siya ay inabot ng tatlong taon para lang maging isa sa kalikasan kaya paniguradong magagawa niya itong mamaster bago pa man lumabas ang Diyos ng kamatayan na si Vidrak pagkatapos ng limang taon. Ngunit napapakagat lang sa ngipin na nasabi ni Setsu na ito ay masyado ng huli at kinakailangan niya itong mamaster kaagad dahil hindi nila nalalaman kung kailan ang mga apostol ng Diyos aatake. Natanong naman ng matanda ang tungkol sa mga apostol, kaya ipinaliwanag ni Setsu na mayroong nagsasabi na sila ay nanggaling sa parehong mundo ng Diyos ng kamatayan at bawat isa sa mga ito ay nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan na labis na naiiba sa mahika. Dagdag pa nito na si Leo na gumagamit ng mana nullification ay siguradong isa sa kanila. Nagawa namang makaharap ni Setsu sa nakaraan ng isa sa mga apostol bago pa man siya makabalik, subalit mayroon siyang kalamangan noon dahil sa kanyang long-range magic ngunit ito pa rin ay napakalakas. Nasabi naman ng matanda na marahil ito ay ang tinutukoy na labing dalawang maitim na kapangyarihan na naitala sa kanilang pamilya, kaya nasabi naman ni Setsu na marahil mayroong pang iba na nagtatago sa mundong ito kagaya ni Leo. Napasabi naman ng headmaster na naiintindihan niya ang nararamdaman ni Setsu subalit huwag siyang magmadali dahil ang kaguluhan ng damdamin ay magbibigay lamang ng krisis.
Nang bigla na lang siyang may naalala, kaya nasabi din nito na may makukuhang bagay si Setsu sa panahon ng joint training, na natanong naman ni Setsu kung ano itong kanyang tinutukoy. Subalit sinabihan lang siya ng matanda na ipapaliwanag ni Leonel sa kanya ang detalye tungkol dito mamaya. Kung saan sa training na ito, magagawa ni Setsu na makahanap ng pagkakataon para magawang malampasan ang kanyang limitasyon. Kaya habang paalis, nasabi ng headmaster na ang paglalakbay ay magiging napakahirap kaya ipagpahinga nito ang kanyang katawan ng mabuti. Ito ay dahil sa parehong oras, kung gusto niya ng sorpresa, siya talaga ay tunay na masusurpresa. Lumipat naman tayo sa isang tagong lokasyon kung saan makikita natin ang pagpasok ni Leo sa isang silid na mayroong napakalaking pintuan. Agad naman siyang nagbigay ng pagbati at habang hawak-hawak nito ang kanyang ulo, nasabi niya na siya ay na-late ngayon. Nagpatuloy naman siya sa paglalakad sa silid kung saan may makikita tayong isang halimaw sa gilid at isang tao na nakalambitin sa kisame habang mayroon namang isang tao na nakasuot ng manto sa malayo kung saan naruroon ang isang kristal na nagpapalabas ng masamang enerhiya. Bigla namang naglakad papalapit ang halimaw kay Leo habang nagsasabi kung saan siya kumuha ng lakas ng loob para sila ay paghintayin. Ito ay ang ikasampung madilim na apostol na isang halimaw na lobo na si Zagan, na nagagalit na natanong kay Leo kung gusto ba nitong mamatay. Habang may makikita naman tayong nakabaliktad na paa na nagbigay ng pagbati kay Leo, kung saan makikita natin ang isang clown na nakabaliktad sa kisame na nagtatanong kung hindi ba siya nabigo sa pagpatay ng isang estudyante at nagawa nitong kumilos ng mag-isa sa insidenteng ito. Ito ay ang ikasyam na madilim na apostol na si Puker, na dagdag pang nasabi habang tinatakpan ang kanyang bibig ng kanyang kamay na sa ibabaw pa nito, siya ay nagawang masugatan at tumakbo, kaya natanong nito kung papano ni Leo tatanggapin itong responsibilidad. Ngunit habang nagpapatuloy sa paglalakad ay nanghingi lang si Leo ng kapatawaran kay Puker. Dagdag pa ni Leo na ang ikalabing dalawang maitim na apostol habang nakatingala at may tuwa sa kanyang mukha, na hindi niya napigilan ang kanyang emosyon sa harap ng kanyang matalik na kaibigan. Kaya may panggagalaiti namang nasabi ni Zagan na alisin nito ang ngiti sa kanyang mukha dahil ito ay nakakainis. Kung saan makikita natin ang naging tensyon ni Leo at ni Zagan sa isa't isa. Kaya agad namang nagpalabas si Zagan ng kanyang kapangyarihan papunta sa kanyang kamay, na agad niya namang ginamit para kaagad na atakihin si Leo. Nang bigla na lang mayroong nagsabi na ito ay kanilang ihinto. Kaya agad naman silang dalawa na natigil sa kanilang kinatatayuan bago pa man nila tuluyang masaktan ang kanilang mga sarili. Nasabi naman ng nakatalikod na lalaki na sila ay mga apostol kaya sila ay kumilos bilang isa para sa pangitain ng dakilang nilalang na iyon. Ito ay ang ikalawang maitim na apostol na si Satanasya, kung saan agad siyang napalingon sa kanila habang nagliliwanag ang kanyang mga mata at natanong kung bakit hindi nila ito naiintindihan.
Nang bigla naman siyang nagpalabas ng kanyang napakalakas na masamang aura na siyang agad na umabot papunta kay Leo at Zagan. Dahil naman sa ipinakita nitong kapangyarihan ay labis itong ikinamangha ni Leo. Bigla naman si Satanasya na lumapit sa kanilang dalawa habang nagsasabi na ito ay kanila ng gawin. Dagdag pa nito habang papalapit na una ay kailangan nito ang kanilang personal na mga ulat, ngunit agad lang na napaangat si Zagan ng kanyang kamay at napasabi na siya ay maghintay muna. Natanong naman nito habang itinuturo si Leo na ang bastardong ito ay gumawa ng pagkakamali kaya papaano nila siyang paparusahan, at kung siya ay magiging balakid sa kanilang plano ay siya na mismo ang papatay sa kanya. Nang bigla namang nagsalita si Puker sa itaas ng kisame at nagsabi na iwan na lang nila sa kanya ang pagpatay para mas magiging interesado ang mga bagay. Subalit nasabi lang ni Satanasya na hindi na ito kinakailangan dahil nakagawa na siya ng mga paghahanda, kung saan habang nagliliwanag ang kanyang mga mata, nasabi nito na kung ito ay ang taong yon, paniguradong siya ay magtatagumpay sa kanyang misyon. Lumipat naman tayo sa loob ng isang silid pagkalipas ng ilang araw pagkatapos ng exchange match. Kung saan agad na tinawag ni Layla si Setsu nang ito ay kanyang makita. Agad naman siyang lumapit sa kanya at natanong si Setsu kung maayos na ba ang kanyang katawan dahil siya ay pumapasok na sa kanilang klase, na sinagot naman ni Setsu ng oo at kung ito ay theory class lang naman ay magiging maayos lang siya. Nag-iisip namang nasabi ni Layla na siya ay muling nasugatan pagkatapos ng exchange match kaya marahil mayroong kakaibang nangyari. Subalit walang may naisagot at natahimik lang dito si Setsu. Naalala naman nito ang mga sinabi ng headmaster na hindi nila pwedeng ipasa publiko ang tungkol sa Diyos ng kamatayan at kanyang mga apostol, at sa ngayon ay makakabigay lang siya ng impormasyon sa kanyang pinagkakatiwalaang mga propesor. Nasabi naman nito tungkol sa paghahanap kay Leo na iiwan na lang niya ito sa mga nagbibigay ng seguridad sa akademya. Kung saan tumango naman si Setsu sa pagsang-ayon. Dagdag pa ng matanda na ang kanilang pag-eensayo sa spirit magic ay ipagpapaliban muna nila ngayon. Kaya may malaking ngiti lang na nanghingi si Setsu ng kapatawaran kay Layla dahil siya ay kanyang pinag-alala at nasabi na siya ay maayos lang. Ngunit bigla naman itong naramdaman ang kanyang mga sugat kaya siya ay bigla na lang natigilan sa kanyang kinauupuan habang napapaisip na kinakailangan nitong gumaling at lumakas sa mas lalong madaling panahon. Kaya napatingin na lang si Layla sa kanya habang hinuhubad ang kanyang bag sa likod at umuupo sa kanyang tabi. Pagkalipas ng ilang sandali, makikita naman natin ang pag-akyat ni Leonel sa gitna ng plataporma ng kanilang silid, kung saan nasabi nito na ipapaliwanag niya ngayon ang tungkol sa paparating na joint training ng mga departamento.
Na umagaw naman sa atensyon ni Setsu kaya siya ay napangiti. Napatanong naman ng ibang mga estudyante kung ano ito, na agad namang sinagot ni Leonel na ito ay isang training na isasagawa kasama ang ibang mga departamento. Ipinaliwanag din niya na ang exchange match ay karaniwan na ginagamit para matutunan ang mga estilo ng bawat departamento, subalit sa oras na ito, sila ay magtutulungan para malaman ang kanilang mga limitasyon at mismong mapagtagumpayan ang mga ito. Napaisip naman si Setsu habang katabi si Leila na mukhang ang kanilang layunin ay para mas mapagpabuti ang teamwork ng mga magician. Nasabi naman ni Leonel na ang lugar kung saan ito gaganapin ay sa isang one-star class na underground dungeon. At dahil ito ay delikado, ang paglahok ay kinakatawan ng kandidatura. Agad naman itong inangat ang kanyang kamay at nasabi na ang kanilang training ay magsisimula pagkatapos ng dalawang linggo kaya ihanda na nila ang kanilang mga sarili. Napaangat naman si Setsu ng kanyang kamao at naisip na ito ay ang nabanggit ng headmaster sa kanya kaya kinakailangan nitong pagalingin ang kanyang mga sugat. Pagkalipas naman ng ilang oras, makikita natin ang paglalakad ni Leila kasabay ni Setsu sa labas ng gusali kaya natanong nito kung bakit hindi sila ngayon magsama para kumain ng hapunan. Dagdag pa nito na ito ay dahil kinakailangan nilang kumain ng marami at magpagaling bago pa magsimula ang joint training, na masaya namang pinasang-ayunan ni Setsu. Subalit habang sila ay patuloy na naglalakad, napansin naman nila ang nag-uusap na mga lalaking estudyante na itinuturo si Setsu, kung saan natanong ng katabi niyang kaibigan kung siya ba ang nanalo sa exchange match at nasabi na siya ay kahanga-hanga kahit na ang gamit lang nito ay melee magic. Napansin naman nila ang pagbubulungan ng mga babaeng estudyante, nagsasabi na sa katunayan siya ay isang tagahanga ni Setsu. Kaya napasabi naman si Layla kay Setsu na siya ang kanilang pinag-uusapan, kahit na tinitira nila ito noong nakaraan, na sinagot naman ni Setsu na hindi siya nagkakamali. Nang bigla namang mayroong sumulpot sa kanilang harapan na isang estudyante, kung saan habang kasama nito ang kanyang mga alagad at itinuturo si Setsu, natanong niya kung siya ba ang combat magician na nanalo sa torneo. Na sinagot naman ni Setsu na siya ay tama. At dahil sa pagsulpot ng lalaki, maririnig naman natin ang mga pag-uusap ng mga estudyante na ito ay si Carl galing sa Noble Salon at mayroong nagsasabi na siya ay sasali sa Mage Army pagkatapos nitong makagraduate. Agad naman si Carl na lumapit kay Setsu at inalok siya para sumali sa kanilang salon, na natanong naman ni Setsu kung ano ito. Kaya may pagyayabang na nasabi ni Carl na ito ay ang grupo ng mga pinakamataas na level ng mga magician na mayroong dugo ng karangyaan ang tangi lang na nakakasali. At dagdag pa nito na sa karaniwan, ito ay hindi isang lugar na makakapasok ang isang combat magician subalit siya ay gumawa ng exemption para sa kanya. Naisip naman ni Carl na kung ang nanalo sa exchange match ay magawang sumali sa kanilang grupo, wala nang may magiging balakid sa kanilang daan.
Bigla namang napasigaw ang matabang estudyante sa likod ni Setsu na siya ay ini-scout ni Carl kaya nasabi ng kanyang kaibigan na ito ay nakakamangha. Habang ang daliri ni Carl ay nasa kanyang bibig. Nasabi naman nito na bilang ang nanalo sa exchange match, ang koneksyon nilang ito ay kinakailangan. Dagdag pa nito habang itinuturo si Layla na kung sasayangin lang ni Setsu ang kanyang oras kasama sa walang kwentang babaeng ito, ito ay sisira lang ng kanyang hinaharap. Kaya naiinip naman siyang sinabihan ni Setsu na ito ay kanyang tinatanggihan. Nalabis namang ikinabigla ni Carl at ng kanyang mga alagad, at habang naglalakad paalis si Setsu dagdag pa niya na ang dugo sa mahika ay wala namang may kaugnayan at siya lang ang nagsasayang ng oras dito. Pinagtawanan naman si Carl ng mga estudyante kaya makikita natin ang labis na panggagalaiti sa kanyang mukha sa galit. Nang may bigla na lang siyang ipinalabas na kadena at pag-alit na nasabi na ang lakas ng loob nito para laitin ang isang noble. Agad naman itong ginamit ang kanyang spell na Blade Forge, na siyang nagbago sa kanyang kadena sa espada. Kung saan dali-dali siyang sumugod papunta kay Setsu. At nang siya ay tuluyang makalapit ay agad naman siyang nagpakawala ng isang malakas na pag-atake gamit nito. Ngunit makikita lang natin ang paglingon ni Setsu ng walang pag-aalala at pagsulpot ng isang kamay. Kung saan ang kamay na ito ay nagawang mahawakan si Carl sa kanyang braso kaya napigil ang kanyang pag-atake. Ito ay si Layla na nagsasabi na ang personal na away ay hindi pinapayagan sa akademyang ito. Dagdag pa nitong nasabi habang nagpapalabas ng nakakatakot na mukha na sino kaya ang tao na hindi makapanatili ng utos dito. Subalit habang patuloy na hawak-hawak ang kamay ni Carl ni Layla, naiinis lang nitong nasabi na ang mahirap na gaya niya ay dapat alamin ang kanyang lugar. Agad namang binitawan ni Layla ang kanyang braso kaya agad na lumapit ang kanyang mga alagad at natanong kung siya ba ay maayos lang. At dahil sa kanilang kahihiyan na nakuha, agad naman ang mga itong umalis dito. Subalit habang sila ay paalis, nasabi ni Carl na ito ay kanyang sasabihin sa kanyang ama. Napabuntong hininga naman si Layla dahil sa mga pangyayari, kung saan pagkatapos ay napangiti siya kay Setsu, subalit dahil sa ginawa nito, napaisip naman si Setsu na siya ay paniguradong mas lumalakas. Nang bigla naman tayong may makikitang paa na dumating sa kanilang kinaroroonan. Nabigla na lang din tinawag si Setsu at inagaw ang kanyang atensyon. Ito ay walang iba kundi ang kinatawan ng departamento ng Summoning Magic na si Carol, na agad namang lumapit sa kanila ni Setsu. Nasabi naman ni Setsu na ikinagagalak niya na makita na siya ngayon ay nasa mabuti ng kalagayan, na pinasang-ayunan naman ni Carol at nagsabi ng kanyang pasasalamat dahil ito ay dahil sa kanya. Habang ginagalaw nito ang kanyang magkahawak na kamay, nasabi naman nito kay Setsu na gusto niyang ipakita sa kanya ang kanyang pasasalamat. Nang bigla na lang nitong natanong ng may labis na hiya at namumulang mukha kung gusto ba nitong pumunta sa kanyang kwarto ngayon.